Hello mga kakuratsa, for today's video, papakita ko sa inyo kung ano ang nabibili ng 600 pesos ngayong panahon. Ayan nga, ako ay pumunta ng palengke. Ang dala kong pera ay 700 pesos. Yung 100 pesos ay para sa pamasahe. Dahil ang pamasahe dito sa Antipolo ay 40 pesos, isang sakay mo lang. So minsan kapag ikaw ay nagbigay ng 50 pesos, minsan walang panukli yung driver, at kung ikaw naman ay pasahero, walang barya, so hindi na talaga masusuklian ang iyong 50 pesos. So ayan na nga ang aking mga nabili. Nakabili ako ng dalawang supot ng pakbet, dalawang pirasong siling haba, isang boteng mantika na gold ang presyo ngayon, tatlong klase ng isda na tag-iisang kilo. At ayan, bumili na din ako ng mga pangrekado. Siyempre kasama na ang pang-almusal ng mga nanay, puto balanghoy at isang balot ng kutsinta. So ang mga nanay ay okay na sa kanila ang almusal na ganyan. And ayan nga, ang dalawang balot ng pakbet, ilang piraso ng kamatis, dalawang tali ng pechay, tagi-isang kilo ng isda. So yan lang po ang nabili ko sa halagang 600 pesos. Wala pa pong kasamang bigas dyan. So kaya dun sa mga tatay na nagbibigay ng budget, nako po, akala nyo mag-iwan kayo ng 500 ay sasapat na sa isang linggo. Ahay, kulang po yan. Ang 500 mo ngayon na budget ay pang isang araw lang. Depende kung ilang kayong kumakain sa loob ng bahay. At kung ang mga kasama mo sa bahay ay ayaw ng pa-Juliet-Juliet na ulam na inulam na kaninang tanghali, then uulamin pa mamayang gabi, ay talagang hindi sapat ang iyong 500 sa isang araw. Depende nga sabi ko kung ilang tao kayong nandyan sa loob ng bahay na kakain. Anyway, ayan na nga, si Kuratsa ay nagutom kasi maaga akong umalis dyan. Umalis ako ng mga 6 o'clock ng umaga habang natutulog ang aking aling maliit na si Thea. So ayan, kaya ako ay nagkape na pagdating ko pagkatapos kong maglinis ng mga isda. So ayan, ako ay nagkape at talagang ako ay nahihilaw na, nahihilaw na si Kuratsa kasi mahirap ka naman mamalengke na may kasama kang chikiting, tapos marami ka pang bitbit. Minsan itong aking bulilit, kapag kasama mong mamalengke ay kailangan mo siyang kargahin. So may bitbit ka na, minsan nagtantrums, kailangan mong kargahin. Kaya pagoda ang nanay, pagoda si Kuratsa.
So ito nga ang katotohanan sa ating buhay ng mga Pilipino. Talagang napakahirap mag-budget. Kaya kung hindi mo lang naman kailangan, hindi kailangan ng pamilya mo, ay huwag mo nang isasama sa budget. Wala namang mali kung paminsan-minsan ay kumain tayo ng masarap, pero kailangan talaga natin ay isaalang-alang yung pagbabudget. Lalo na kung ikaw ay may estudyanteng nag-aaral na nag-aaral nga sa public, then eventually samot-sari naman yung mga project na kailangan. Ang daming project, ang daming kailangan bilhin, ganun din yon. So yung gastos, hindi mo na alam kung paano pagkakasyahin yung iyong pagkain, yung pambili ng project ng iyong mga anak, at kung ano pang anek-anek na kailangan sa ating buhay. Kaya ito din para sa mga mister na masyadong mapaghanap sa kanilang kita, na kayo nga ang nagbibigay ng pera sa inyong mga commander, tinawag nyo pang commander. Naku po, napakahirap po mag-budget ngayon kung alam nyo lang, mga boss. Kaya ayan mga boss, dahan-dahan tayo sa paghahanap ng pera sa ating mga commander. Commander nyo kung ituring, pero kung pagsalitaan nyo ay siwagas. Kaya hindi nyo alam si Mrs. minsan ay talagang umiinit ang ulo, mas mainit pa sa init ng oven toaster. Kasi nga naman, napakahirap talagang mag-budget. O ayan, pa Juliet Juliet si Kuratsa. Ano ba yan? Ayan, para sa mga mister. Kung hindi nyo pinagkakatiwala ang perang pinagkakitaan nyo o kinikita nyo, ay kayo na lang ho ang mag-budget. Isama nyo na yung mga bisyo nyo na mas mahal pa sa presyo ng bigas. O, di ba? Isang kaha ng sigarilyo ngayon ay umabot ng 200. Ang bigas ay 80 pesos. O, alin ang mas mahal? Yung bisyo o yung pagkain ng pamilya mo? Ayan mga kakuratsa, that's all for today's video. Bye-bye!